Mga idol at kabayan, breaking news! Amerika, ginulat ang buong mundo. Palaisipan ngayon sa China ang pag-deploy ng Estados Unidos ng kanilang B fifty-two bombers na armado ng live hypersonic missile. Ang hypersonic A G M one eighty-three missile na ito ay ang isa sa pinakamabilis na missile ngayon na hawak ng Amerika, kasalukuyang nasa Andersen Air Force Base sa Guam. Ang nasabing B fifty-two ng U S Air Force, dala-dala nito ang pangmalakasan na siyang magpapatahimik sa China at maging sa maingay na North Korea. Dalawang survey vessel ng China namataan malapit sa Philippine Rise. Ano at bakit naroroon ang mga barko ng China? Alams na, gustong ipakita ng China na hindi lamang West Philippine Sea ang kanilang tinatarget kundi maging Philippine Rise ay gusto din nilang namnamin. Papayag ba tayong mga Pilipino? Siyempre, no, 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 no. Republic of Korean Air Force dala ang kanilang K A I T fifty B Golden Eagle para magsagawa ng air show ngayong ikatatlo hanggang ikalima ng Marso sa Clark Air Base sa Mabalacat City, Pampanga. Muling ipinakita ng Black Eagle Team ang galing ng mga T fifty at F A fifty light fighter jets na alakdagdagan pa ng Pilipinas. Pilipinas dumidistansya na sa China, Japan at Pilipinas, tatlumpung taong kasunduan para maparami pa ang subway sa bansa, kinumpirma ng Department of Public Works and Highway. Amerika nagsagawa ng airdrop mission sa Gaza. Amerika ipinakita sa China at sa mundo ang isa sa pinakabago nitong hypersonic air-to-ground missile. Ikinagulat ng marami ang biglaang pagpakita ng Amerika ng kanilang B fifty-two bomber na armado ng isang live hypersonic A G M one eighty-three missile. Ang hypersonic A G M one eighty-three missile ay hindi lamang ordinaryo mga kabayan dahil may bilis ito na Mach seven hanggang Mach eight. Hindi lamang yan dahil kaya nitong tamaan ang target sa layo na one thousand mile o one thousand six hundred kilometer. Kaya isa ito ngayon sa maituturing na pinakamabilis na hypersonic missile sa inventaryo ng Amerika. Ayon sa mga observer, malaki ang magiging impact nito sa pagsupil sa mga banta ng China maging sa North Korea dahil ang B fifty-two bomber na armado ng live hypersonic A G M one eighty-three missile ay napakalapit lamang ngayon sa China. Ang larawang inyong nakikita mga kabayan ay kuha mismo sa Andersen Air Force Base sa Guam nitong ikadalawamput pito ng Pebrero taong kasalukuyan. Ayon sa U S Air Force, ang twenty-third Expeditionary Bomb Squadron at ang forty-ninth Test and Evaluation Squadron ay nagsagawa ng isang hypersonic weapon familiarization training sa lugar. Kung inyong matatatandaan na ang B fifty-two bomber ng Amerika ang kamakailan lamang naging kapartner ng tatlong armadong F A fifty ng Pilipinas na nagpatrol sa West Philippine Sea at Exclusive Economic Zone ng bansa matapos ang halos limang taon. Noong Nobyembre twenty twenty-three, inanunsyo ng Lockheed Martin kasama nito ang mga partners na handa na upang simulan ang produksyon ng hypersonic A G M one eighty-three missile. Sa mga nagsasabi na mahina pa rin yan, para lang sa inyong kaalaman mga kabayan, ayon sa isang artikulo na ang B one B bomber ng Amerika ay kayang magdala ng tatlumpu't isa Hypersonic A G M one eighty-three. Imagine mga kabayan, ang puwersa at pinsalang pwedeng ilunsad ng mga bombers ng Estados Unidos sa isang kalabang bansa. Ngayon, sa paglabas ng mga larawan ng A G M one eighty-three missile na kuha mismo sa Andersen Air Force Base ay naging palaisipan para sa China tungkol sa totoong layunin ng Amerika sa pag-deploy nito ng hypersonic missile sa Guam, isa sa itinuturing na pinakamalapit na teritoryo ng Amerika sa China. Sa ibang balita naman tayo mga kabayan, naku po, dalawa sa mga research vessel ng China umaaligid at posibleng gumagawa ng survey sa isa sa pinakamayaman at pinoprotektahang karagatan ng Pilipinas. Ayon sa isang American maritime expert na si Ray Powell, nakita nito ang dalawa sa mga Chinese research vessel na umalis sa China noong ikadalawamput anim ng Pebrero taong kasalukuyan at ang mga ito ay naglayag sa Luzon Strait at ngayon ay nasa northeast corner ng Philippine Rise sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Sinabi rin ni Lieutenant General Fernil Boca, hepe ng Northern Luzon Command ng Armed Forces of the Philippines na may jurisdiksyon sa rehiyon, sa Inquirer na namonitor rin nila ang dalawang barko ng China. Sinabi naman ng Philippine Coast Guard spokesperson Rear Admiral Armand Balelo na susuriin nila ang presensya ng mga barko ng China na namataan malapit sa Philippine Rise. Ayon sa isang expert na noon pa man ay nagsimula ng mangalap ng impormasyon ang mga barko ng China sa Philippine Rise, isang indikasyon na hindi lamang West Philippine Sea ang target ng China, kundi maging ang iba pang mga nasasakupan at yaman ng Pilipinas. Gaano ba kahalaga para sa Pilipinas at sa mga Pilipino ang Benham o Philippine Rise? Ang Philippine Rise ay bahagi ng continental shelf ng Pilipinas ayon kay Marine Law expert Jay Batongbacal. Ito ay mayaman sa natural gas at iba pang minerals, kaya't nagkaka-interes ang China dito. Sa ibang balita naman tayo mga kabayan, puwersa ng South Korea na sa Pilipinas. Republic of Korean Air Force dala ang kanilang K A I T fifty B Golden Eagle para magsagawa ng aerobatic show ngayong ikatatlo hanggang ikalima ng Marso sa Clark Air Base sa Mabalacat City, Pampanga. Muling papatunayan ng The Republic of Korean Air Force Aerobatic Team ang husay ng mga eroplano na gawa ng Korean Aerospace Industries. Isa ito sa paraan ng kanilang bansa upang maipakita na ang T fifty B o F A fifty ay isang eroplano na kayang gampanan ang mga misyon upang masiguro ang seguridad sa airspace ng isang bansa. Marketing strategy man ito ng South Korea. Maswerte pa rin tayo mga Pilipino na isa tayo sa mga bansa na pinili nila upang maipakita na merong ibubuga ang mga F A fifty light fighter jets na meron ngayon ang Philippine Air Force. Napabalita na gustong pangdagdagan ng Pilipinas ang mga F A fifty para mapalakas na hukbong himpapawid ng Pilipinas ang mga kakayahan na magampanan ang mga tungkulin at misyon upang masiguro ang seguridad at katatagan sa buong nasasakupan ng ating bansa. Balitang Pilipinas pa rin tayo mga kabayan. Japan, tutulungan ang Pilipinas sa loob ng tatlumpung taon para madagdagan pa ang mga subway projects sa bansa. Ito ang kinumpirma ng Department of Public Works and Highways.
We will have uh, new subway, li- subway lines in the future. No? You know, uh, right now we're working with JICA for a thirty-year master plan for railways. No? And uh, JICA will help us uh, develop all the plans, develop all uh, the lines that we will need.
Amerika, ipinakita sa mundo kung paano magsagawa ng tulong sa pamamagitan ng tinatawag na airdrop mission. Naglunsad ang Amerika sa pakikipagtulungan sa bansang Jordan ng tatlong C one thirty Hercules kung saan sakay nito ang maraming pagkain. Karga ng mga dambuhalang eroplano ng Amerika ang animnapu't anim na bundles na kung saan umaabot sa tatlumpu't walong libong meals ang dala ng tatlong C one thirty Hercules. Ito ang kauna-unahang beses na nagsagawa ng airdrop mission ang Amerika sa nasabing lugar. Ito rin ang isa sa paraan upang hindi malustay ng Hamas ang mga tulong na ipinapadala sa Gaza na isinasakay sa mga trailer trucks. Hindi ito ang katapusan ng pagtulong ng Estados Unidos. Inaasahan na masusundan pa ang airdrop mission ngayong Miyerkules ayon sa mga opisyal ng Amerika.
Laban Pinas.